Guys, ayos ang posing guys, oh. Ang dami guys, dito lang kayo sa gilid kalsada guys, ha. Ito, oh, dito lang kayo bumili guys, ang daming bumili. Ito guys, oh. Ah, guys, ito, oh, dito sila guys, oh. Ah, guys. Ah. Ah, guys, oh. Pogi guys, oh. Hi guys. Ah, guys. Dito guys, oh. Mga gulay guys, ito. Ah, guys, oh. Hindi sila dito sa gilid. Mamayang umaga, wala na sila guys. Papalisin din sila dito. Pag magbukas itong mga tindahan guys. Na sila to, oh. Ayan.
Hirap-hirap mag magkuha ng kalabasa, maghati.
Oh, yan, oh. Oh. Ay, nahati yung kalabasa guys, oh.
Ang laki-laki kasi, ang laki-laki. Sobrang laki.
Oh, laking kalabasa guys, oh. Yung paninda niya, oh. Dito lang yun sa labas ng palengke guys. Tapat ng may mga iniyaw na baboy guys, oh. Tabo po dito tuwing umaga guys. Tuwing umaga, tabo po dito. Yan, oh. Sila po ang nagbibinta tuwing umaga dito.
Tawag tayo mo ni Jill.
Alas dos ng umaga hanggang alas sais ng umaga po.
Tawag si Jill ay
Dito sila guys. Dito po sila guys, oh. Pag yan, mamayang umaga, wala na sila dito guys. Paalisin naman sila. Aalis naman sila guys dito. Pagdating ng umaga guys.
Sino na ito, madam?
Pagdating ng umaga guys, alis naman sila dito guys, oh. Wala na sila guys. Hi guys. Oh guys.
Ano ito, boss? Sir.
Guys, nandito naman si nanay yung ninety, ninety-two. Nagbibinta naman siya na guys, oh. ninety-two years old na guys. Nandito si nanay guys. Yung paninda niya, oh, kangkong. Ano, ito si nanay, oh guys, oh. Nakaupo lang dito. Ito mga bukas na tindahan guys, oh. Mga bukas na, oh. Dito lang kayo bumili guys tuwing umaga. Maaga kayo makakauwi agad. Ito. Dito guys, mga bukas ng tindahan guys, oh. Umaga pa sila mga bukas guys dito, oh. Ng tindahan.
Ayan si nanay, oh. Guys, bukas na ng maaga guys, oh. Anong gawin sa kanto ng dito sa kal ligid kalsada guys, gilid, oh. Gilid ng kalsada guys, itong tindahan na ito. Bukas ng maumaga na guys, bukas na. Umaga pa din guys, dito naman ko sa mga inihaw na baboy guys. Tapos naman ko sa gulay guys. Dito naman ko sa inihaw ng mga baboy. Tapusin ko muna ito dito. Hi guys!